Andito ako, Master Basag King, andito sa clinic. Dito po ako umutang ng gamot ko para sa mga sakit ko. No guys, ito magbabayad tayo. Pinagbigyan tayo ng doktor na umutang. Dito tayo magbabayad sa pharmacy. Ate, nagbayad na ako. Eh, intay-intay lang tayo guys kasi may kausap. Eh, intay-intay lang tayo guys ha. Si madam sa loob. Maliit kasi butas. Hintayin lang natin. Uh, tanungin ko rin kung tuloy ba yung check-up ko or hindi. Sobrang ingay ng mga sasakyan guys. Yan, para may doctor check-up. Hintay ko lang guys. Update ko kayo guys. Pasalamat tayo kay ate kasi siya yung tumulong sa akin para makapagpa-check up. Ate, bayad ako. Yung sa gamot, ayan.
Ano, kumusta ka na?
Ayan. Medyo humupa naman ate.
Very good. Ano yung sabi ni Doc?
Ate ko nga.
Kailangan kumpletuhin mo yung antibiotic mo, ha?
Oo. Iniinom ko naman ate, kaso ang inano ko, di ba, tuloy ba yung x-ray ko? Para, kasi yung mga tumutulong sa akin, naniwala sila, sila yung nagbigay sa akin ng panggamot ko. Oo.
Oo, kung ano po yung nireseta po sa inyo ni Doc, gawin niyo po. Lalo na yung antibiotic, kailangan kumpletuhin mo.
Apo, tinutuloy-tuloy ko.
Kulang ka pa ng sampu para totally gumaling ka, ha? Hindi pwede yung sampu laang, ha?
Apo. Hindi. Yung fourteen. Pero tatay, yung ano, yung wala naman ako ngayong lagnat, kaya papaano.
Oo nga, kuya, wala kang lagnat.
Inumin ko pa rin yun, yung, yung puti.
Alin? Yung, yung mefenamic?
Oo.
Ah, wala na pain.
Hindi na. Okay na yun.
Wag na, basta ituloy mo lang yung antibiotic.
Yung dalawa.
Yes. May lagnat ka pa?
Yes. Wala naman, pero medyo nahihilo lang ng konti.
Okay.
Pero yung x-ray ko tuloy.
Pag kumain ka ng, opo, kumain ka ng sustansya, magpahinga ka, ha?
Ayan.
Mag-vitamins ka para lumakas ka, okay?
Apo.
So, yun lang ang kailangan.
Ano po bang pwedeng vitamins ko para maano rin natin nila?
May, may, maraming vitamins na kailangan mo, ha?
Hmm.
Para lumakas ka, magpahinga ka kasi ang payat.
Apo. Ayan guys ha.
Ay, nako, binibidyo mo pa ako.
Ayan.
Nakikita ko, nakakahiya.
Naniniwala kayo ha guys na hindi po ako scam, hindi po ako naloloko. Yung mga pinadadala nyo dito po na kita nyo, nagbayad po ako.
Ay, opo.
Ayan.
May balance pa kasi siya nilagay ni Doc na libre na nga po siya.
Ayan. Libre check up ko.
Isang gamot na lang.
Ayan. Thank you guys.